Hello everyone! Samahan niyo akong mag-prepare ng breakfast ng aking alagang si Kelsey. Ayan, nagbati na ako ng itlog pero may nauna na sa kawali at binabati ko yan for me. At eto na nga yung kay Kelsey. Ipinirito ko na sa kawali. Kapag naitlubog mo yan sa itlog, ganyan, ipa-fry natin sa kawali. So, ganyan, pag golden brown na siya, pwede na siyang baliktarin. So, alam nyo ba guys, kung sa mga hindi nakakaalam, para hindi masayang ang tinapay na 2 days na sa inyo, ganyan ang gawin ninyo. Magbati lang kayo ng itlog and then isok nyo sa itlog and then konting mantika and then ipa-fry lang na kagaya niyan hanggang sa siya ay lumutong. Yan, para kay Kelsey yan. At itong natirang itlog ay for me. At pinag-prepare ko na rin ng isang cup of fresh milk ang aking alaga at siya ay bagong gising. Ayun nga siya, nasa sopa, nanonood ng TV. As usual, say hello, say hi. Ayan, say hi. Good morning. So, ayan, nanonood siya ng TV at ito na nga yung aking tinapay. Inilublob ko na nga sa binati kong itlog bago ko iprito. Ganyan ang pag-prepare ko sa lumang tinapay. Just prepare 2 bit of egg and then soak the tinapay na luma. <laughs> Hindi rin naman luma, pwede rin bago para masarap. <laughs> So ayan, naparami yung egg kong binati. Ayan, isusunod ko naman yung aking iprito. Ayan na nga yung kay Kelsey na bread is done. Kuha na tayo ng plate, metal plate. So ayan, nandyan. And then, lagyan natin ng kaunting condensed milk para may lasa. Instead na sugar, gamitan natin ng condensed milk. So ayan, and then spread natin yan sa tinapay, sa palibot. And then saka kumuha tayo ng isang cheese. Prepare the cheese. Yan. Hanggang sa maging kumalat na yung condensed milk. Saka kumuha tayo ng isang cheese at ilalagay natin yan sa ibabaw. So ayan, nilagay na natin sa ibabaw at ilalagay ko na rin sa table ng aking alagang nagwa-watching siya ng kanyang favorite cartoons. So ayan, Kelsey, breakfast is ready. Hello! Ayan, ipinakita na tuloy sa kanyang cards. Mahilig, nagkakababaeng tao, mahilig sa cards, Doraemon cards. So ayan. And then next, yun namang, yan, i-slice natin ng 4 na mahaba and then cut into 4. So ganyan lang yung breakfast ni Kelsey. Try nyo guys, masarap. So paano guys? Sana nag-enjoy kayo sa ginawa kong breakfast for Kelsey.